Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na palaging sabik na sabik sa'yo ang taong mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Kung malayo kayong dalawa ng partner mo at kung gusto mo na siya ay maging sabik na sabik sa'yo, kahit sa cellphone man lang ay gusto kanyang makausap at makita, pwes gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At kahit nagsasama man kayo sa iisang bahay o palagi kayong nakikitang dalawa, pero ikaw ay baliwala lang niya, ay gawin mo ito at paniguradong siya ay palaging sabik na sabik sa'yo na makita at makausap ka araw-araw. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isang buo ng dahon ng laurel. At pagkatapos, sulatan mo ang dahon ng laurel ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At sa likod din ng dahon ng laurel, isulat mo rin ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kahit anong pabango mo at lagyan mo lamang o pahiran mo ng pabango mo ang pangalan niya sa dahon ng laurel. Dapat mapahiran po ng pabango ang likod at harap nito. At pagkatapos mo nang malagyan ng pabango ang dahon ng laurel, ay hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Ilapit ang dahon ng laurel sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin palagi. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo rin dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay mo itong dahon ng laurel sa maliit na plastic o di kaya ziploc at ilagay mo ito sa higaan mo. At hihigaan mo ito araw-araw o gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay palaging sabik sa'yo. Basta ilagay mo lamang ito sa higaan mo. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta higaan mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At higaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.